Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Pasensya na po, medyo wala akong boses. <laughs> Napaos na naman tayo, no? Medyo paos po ako, pero kaya naman. Okay, checking energies tayo sa inyong person, ano? Meron tayo ditong cooperations nakikita, ano? Meron din akong nakikita na parang realization sa kanya. Okay. So, may swerteng paparating. Maganda yung outcome, samahan. Okay. Feeling ko blessed kayong dalawa. First time to nangyari, Queen of Pentacles and King of Pentacles, ano? And meron ako ditong nakikita na definitely may magbabalikan. Napakaganda naman. I know something na parang may nangyari sa inyo. Expected nyo yan dahil ghost month. Malapit na po. Ingat-ingat lang po tayo, no? Pero huwag nyo masyadong dibdibin or something, ano. Kumuha lang kayo ng incense, insenso. Start na po tayo magsindi. Hanggang September 2 po yun. Bumili lang kayo ng maraming pack na insenso. Pwede rin kandila. Pero kung sa tingin nyo magasto yung kandila, pwede po kayo mag-insenso. Okay? So, baka bukas alamin ko kung... Pero yung pag-aalay kasi natin, pwede naman kahit ano. Okay? Huwag nyo isipin na kailangan talagang gastusan. <laughs> Kung kailangan lang. Okay? Yung kung ano yung kaya, what I mean, kung ano yung kaya nyo lang. Huwag kayo matakot kahit juice, tubig. Okay lang po yun.
Okay, so huwag niyo po silang kasabihan na masamang spirit. They are friends. Friends po natin sila, kaibigan po natin sila. O, pag nag-alay kayo or something, o ito po kaibigan, kumain ka po, para sa iyo po to. Okay? Tapos yung mga alay nyo po, kahit yung mga, alam mo yung mga cupcake, yung mga tinapay, pwedeng-pwede po yan. Tapos kung if ever tapos nyo nag-alay, itapon nyo na po yun. Okay? Kasi hindi nyo pwedeng kainin yun, syempre. Queen of Pentacles, okay. Nireject mo ba ito o ikaw yung rineject niya kasi may something na parang na-hurt siya, na parang yung effort niya hindi nakikita. Okay? Parang ganun. So, may nakikita tayo dito na something happening, may celebrations, but hindi ko alam kung monthsary nyo ba ito, anniversary, or death anniversary ng taong mahal niya. Parang meron siyang naalala or something. Halimbawa, yung death anniversary ng mahal niya sa buhay, nasa September, November, December. Yan, medyo naalala niya po yan. Okay? Okay. Oh my God. Oh, ayun lang. Pinagsisihan niya nag-cheat siya sa'yo. Pinagsisihan niya na... Pinagsisihan niya talaga to. Yes, meron ako nakikita dito na parang huli na pala ang lahat. Parang ganon yung hindi na kasi niya maibalik yung dating kayo eh. Ayan oh. Nahihirapan siyang suyuin ka. <laughs> Pa-hard to get ba kayo? <laughs> Diba? Nahihirapan siyang suyuin ka. Pero alam niyo kung mahal niyo yan, huwag kayo magpahirap talaga kasi kayo lang din ang kawawa.
Ayan o, hindi siya makatulog. Nag-iisip siya sa'yo lagi. Okay, marami siyang iniisip, marami siyang inaano sa buhay niya. Something na parang ang dami kong pagkakamali. Sising-sisi talaga siya, oh. Actually, hindi siya makatulog, umiiyak siya. At sorry ha, someone na may nangingialam sa inyong dalawa. Okay? Parang ginagawa siya or something. Yan. Lumabas dito yung mga ganun na gawain. Okay? So, hindi ko alam bakit may mga tao ganitong salbahe. Pinapahirapan nila yung lalaki, ano? Pag ayaw na sa kanila, eh, yun nga. Kung good spell pa yan, pwede pa. Pero yung mga bad kasi, ang hirap naman kasi bakit nila ginagawa yan. Diba? Ako kasi, talagang napapaisip din ako bakit may mga taong gumagawa ng masama. <laughs> Sa totoo lang. Bakit may mga taong kayang saktan nila yung taong mahal nila. Alam mo yun? Yun ang nakikita ko eh. Tingnan natin. Nahihirapan siya. Actually, humihingi siya ng tulong sa'yo kaso hindi niya alam kung paano. Parang sinasabi niya, tulungan mo ko. Yan. Yan. Sana mapatawad mo siya as soon as possible. Pero parang mahirap nga yun. Alam niya sa sarili niya na parang nahihirapan ka. Okay, so paus naman ako. Pasensya kayo. May nasisense ako dito na parang hindi niya alam paano magsimula kausapin ka. Nag-i-stalk talaga siya sa'yo. Okay? Tingnan pa natin. Ano yung blessings? Yung blessings, actually blessings yun nandoon eh. Pero try pa natin. Ayan. May makikilala ata ito na businessman or someone. Ayan o. Ayan yung blessings niya. Wow, ikaw pala yung blessings niya. If ever, ha? Kung okay kayo. Parang ikaw yung blessings niya. At may makikilala siyang pwedeng business partner, business ano. And Lumabas na meron nangungulit eh. May nangungulit sa kanya na pwedeng ex-girlfriend, pwede kalaguyo niya to. Okay, pwede pong ganon. Yan yung lumabas. <laughs> Yun lang ang lumabas. Alangan naman ano sasabihin natin, di ba? Lumabas siya eh. Ayan oh. Oh, namimiss niya na kayo. Kung may family kayo, kung may anak kayo, maaaring namimiss niya yung anak niya. Okay? Yan. May anak kayong yayaman. Yayaman din yung anak ninyo. Yes. Meron ako nakikita yayaman yung family niyo. Okay, doon tayo sa inyong cards. Kayo naman. Tingnan natin. Ano to? Four of Ocean. Five, four of coins. Six of Wands. Ah, seven of Wands. Okay. May gumawa talaga sa inyong dalawa. Maaring ikaw pinapakialaman din. Pero may nasisense ako dito, you are protecting yourself. May nakikita din ako dito na parang lumalaban ka. Pilit mong ipaglalaban yung person mo. Pilit mong pinapakita na kaya mo to. Kahit sa totoo lang hirap na hirap ka na. Okay? Parang may nakita ako na nagtry kang nag-beg sa kanya. Na parang kaya natin to. Ala, may nakikita ko talaga kayo. <laughs> Nakikita ko yung pagmamakaawa mo sa kanya. Parang kaya natin to, wag mo akong iwan. Alam mo yon? But suddenly yun nga eh, na fall off out love ba? Tama ba yung salitang ganon? Parang ganon yung nangyari. Maaring siya or ikaw. Pero may nagbeg sa inyo, sa isa sa inyo. May nakiusap. Paulit-ulit yung kasalanan ng person na ito sa inyo. Nagiging cycle hanggang sa may napagod. May napagod sa inyo. It's either siya or ikaw.
Okay. Wow. Kaya pala dito. Ayan oh. May tinalikuran ka dito something. Siguro hindi ka lang perpekto. Kaya tinalikuran mo yung mga bagay na hindi mo na kaya. Ayan oh. Pero nag-success ka. At magsasucess ka if ever. Tuloy mo lang yan. Maaring message to na yung universe sa'yo. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Nakikita ko you're crying, oh. Okay? Si Strength kasi matibay yan, matatag. Pero meron siyang kahinaan. Although lahat naman tayo ganon. But malakas ka pa rin. Ikaw pa rin yung panalo. Kahit drain na drain ka. Ayan, oh. Drain na drain ka. Alam nyo kahapon, may pinost ako na nagpray ako sa business ko. Akala ng iba malungkot ako. No. Ganun lang talaga ako magdasal. Talagang taos-puso ako nagdadasal na. Kahapon kasi meron din akong sa one, example sa 100 out of, sa 1 out of 100, may isa akong fail na nagpa-spell. Ano siya, asawa kasi siya at may anak. Kaso, sabi ko naman sa inyo, kapag hindi ako Diyos, but I do my best para tulungan kayo. So, may nag-fail na isa sa dami nila, isa yung nag-fail. Iyak ako ng iyak kasi ayoko may ma-left behind. Madami talaga akong inaalagaan. Ayoko may ma-left behind. Kung alam nyo lang. Kaya ako walang boses kasi kahapon napasigaw talaga ako sa universe na ibigay nyo to sa akin. Maawa kayo. Tulungan natin to. Tulungan natin to. Pagka ganon, someone ask, if ever, sorry, if ever magtatanong kayo na, bakit may nagfe-fail? Kasi hindi talaga sila yung destiny.
Nagdidesisyon na yung Diyos na parang hindi talaga sila. Umiyak talaga ako kahapon, kahapon pa ako umiiyak. Kaya wala ako boses. Sabi ko, Yarab, baka pwede pang baguhin. Kasi gusto kong tulungan yung mag-ina. Baka pwede pang baguhin, baka pwede pang ayusin. Ibigay mo na to sa akin. Yeah. So, sorry sa mga kumakain. Napasipon <laughs> tuloy ako bigla, ano ba yan? So, ayun ang dahilan kung bakit malungkot ako. Kasi wala pa akong naririnig ngayon na improvement. Pinagpuyatan ko talaga yun. Pero sa lahat ng mga alaga ko dito na nakikinig sa akin, huwag kayong mag-alala. Gagawa ko ng paraan paano kayo lahat tulungan. Laban nyo, laban ko rin to. Pero salamat, nagpapasalamat ako sa mga anghel sa kalangitan na marami akong positive result. Maraming salamat. Kasi as long as hindi pa, wala pang sign na naghahatol na yung universe sa akin na, kasi example yung usok. Pula or pink kasi yan dapat. Lahat ng usok pula or pink. Yan, kapag nag-spell ako. Pag naging gray na yon, ibig sabihin, dapat akong maalarma. So, kapag black na talaga, ibig sabihin, wala na, dapat ko nang tapusin yung ginagawa ko kasi yun ang hatol nga ay hindi na talaga sila pwede sa isa't isa. So, ibig sabihin, ititigil ko na yung gagawin ko. Okay, each person kasi yan. Halimbawa, si Maria nagpa-spell sa akin yun, love spell. So, yung usok niya kapag pink, okay pa yun. Continue kami, continue ako sa gagawin ko. Kapag red, pink yan, maglalaro yan. Especially yellow. Maganda na talaga yon. So, wag lang gray at black. Kasi kapag black na yung usok, pangit na talaga. Kailangan ko nang i-stop. So, yun si ma'am. Gray yung usok. Iyak ako ng iyak hapon. Kasi ayoko eh. Baka naman kasi pwede pang Diba? Umaasa ako pakikinggan ako ng universe at yung Diyos na tulungan to si ma'am. Yeah. So, ganun kahirap ang ginagawa ko, mga mahal ko. Talagang, baka ayaw niyo maniwala. Yan. Hindi okay yung mukha ko talaga. Hindi ako okay. So, mahal ko kasi kayo. Mahal ko yung mga inaalagaan ko. Hindi ako yung parang, ah, okay, nagbayad ka, so okay na yon. Hindi ako ganun eh. Lahat kayo mahal ko. Lahat kayo. Lahat kayo, totoo lang. Mahal ko kayo. Tapos yun. Ganun talaga ako mag-pray. Taos puso talaga. <laughs> Hindi ko alam bakit. Basta ano ako eh. Basta yung client ko na parang kapatid ko na. Parang anak ko na. Kasi Virgo ako eh. So, wala akong pakialam kahit anong itsura ko. Basta gusto kong umiyak na mataimtim. Gusto kong talaga na may panalo nyo yung laban nyo. Yung mga ganon. Seryoso kasi ako sa trabaho ko. Talagang dinidibdib ko yan lahat. Pag sinabi nilang perfectionist yung Virgo, yes. Kasi ayaw namin maano sa trabaho namin. Diba? Pero yung pagka-perfectionist namin, positive outcome naman yun. Gusto namin talagang maayos lahat yung trabaho namin at walang malileft behind. Okay? So, yun. Sana ay na-explain ko yun kung bakit yung may video ako na naglabas ako na umiiyak ako sa Facebook. Pero hindi po ako yun malungkot. Yung sa, ganun talaga ako magdasal. Talagang taos puso ako, umiiyak ako sa Diyos. Ganun po talaga ako. Anyway, ganun ako eh. Gusto ko umiiyak ako sa, bakit, Sam?
Ay, dyan daw po yung East Manila Wi-Fi.
Oh, bakit?
Hinanap po si sir.
Anong problema?
Hinanap niya lang po si sir.
Kamu wala kaming signal.
Okay po.
May busy si yung boss namin, pero kung may kailangan silang ayusin, papasukin mo.
Pasukin ko po.
Bantayan nyo lang. Ah, okay. Sige.
Yun, so, good luck, ano, magsasucess ka. Kaya nyo yan. And wait lang, isisend ko, ipakita ko yung Facebook ko kung gusto nyo magpa-reading sa akin. Okay, so, gusto nyo pa bang ituloy? Tuloy pa natin. Teka lang, kunin ko lang yung Facebook.
Dito yun, ma'am. Hindi ko maalala eh.
Ay, sa taas ba?
Yung modem, yung pinaka-modem.
Nasa baba.
Modem?
Opo. Nasa baba po.
Parang may siya nakita ko.
Eto, try mo muna kuya. Dito sa kwarto, try mo.
Ano yan?
Yung wifi, naayos nila. Ito ba yon?
Ah, yan. Yan, yan.
Ah, okay.
Parang nalipat.
Hindi ko po alam kuya. Tingnan mo na lang.
Parang nalipat na. Parang ano yun. Pakunik ako, ma'am, sa wifi, ma'am.
Okay, sige.
Makuha ko yung signal. Pati cable yata wala, no?
Wala po lahat.
Pupula eh. Nabubuksan naman to, no?
Wala po siyang internet yan, oh.
Pakunik ako, ma'am. Eh, saan yung ano?
Okay na.
Pakunik ako.
Lalabas ka po ba?
Ba't wala dito?
Oh, check. Three Kings, parang Three Kings, hindi ba yan?
Hindi po iniba eh.
Nilipat yung din.
Makakadaan ka na po.
Sige. Wala nga, ma'am.
Ito, try na lang natin second floor. Three Kings.
Yan po. Connecting, tingnan mo. So, ito po yung aking Facebook account. Ay, wala pala to. <laughs> Oh my God, wala pala akong wifi.
Ha? Tinignan ko na sa model. Kay Lois. Kay Lois.
Wala pala akong ano ba naman yan, nakakainis. Panoorin niyo na lang po yung, paano ko ba ito ipapakita yung Facebook ko. Pera mo ng cellphone ni Parid. Naglalaro pa si Parid. Yung yellow.
Maganda yung latag. Maganda naman yung pagkakalatag. Ito. Oo. Ano yun? Ano? Wala signal, Kuya Lobs.
Okay.
Oo.
Ano ba yan?
Hindi na siguro. Nagloloko rin yata yun, di ba? Nagloloko. Yung connector nila King. Ginawa niya.
Anyway, ito po yung aking Facebook account.
Ayos ko muna dito. Balik ako mamaya.
Ayan. Bawal pong tumawag. Messenger only po. Okay? February 4, 988. Okay? Yan po ang aking cover. So, message nyo lang po ako. Anything na kailangan nyo ng tulong, message nyo lang po talaga ako. Okay? So, tingnan natin. Magkuha pa tayo ng 5 cards. Tingnan natin yung blessings. Ayan. Well, actually marami kang iniisip ngayon at dapat ayusin. Tuloy mo lang yan. Meron celebrations, oh. Hindi ko alam kung meron kayong lakad, outing, family, pwede, company. Pero ingat-ingat lang ha, kung ayaw mong matuloy, okay lang naman yan. Halimbawa, meron kayong lakad, tapos may biglang di matuloy. Meron dito eh, parang hindi to matutuloy. Pero, huwag nyo na lang pilitin kung saan kayo safe, ano.
Yung blessings medyo mabagal pero nandyan naman yan. Okay, may outcome pa rin siya. Ayan o, kailangan mo lang pag-aralan yung mga taong sa paligid mo or yung, di ba, maglilipat ka ng work, kailangan mo talaga yung pag-aralan muna. Okay? Okay, so ingat-ingat lang. Ano lang siya, slowly siya ngayon yung blessings but meron pa rin. Okay, good luck sa inyo. Message niyo lang po ako anything na kailangan ninyo. Muli po, Miley Tarot. Ingat po, bye-bye.